Ang galing niya, oh. Naglaro ng pogs. Guys, naglaro ng pogs yung pusa namin, oh. Ayan, ang galing. Hinanap niya. Nasa loob ng freezer. Wala na. Nasa loob na ng freezer. Hinanap niya, guys. Wala na. Bigyan niyo ng pogs. Wala na isang pogs. Ayan. Ayan, nakikita na siya ng isang pogs. Ayan. Sige, mag-pogs ka. Oh, manat. Oh, maglaro ka pa ng pogs. Ano? Oh, ba't natigil ka? Ming! Ming, maglaro ka na, Ming. Maglaro ka ng pogs. Ayan, marami na, oh. Oh. Sige. Mag-pogs ka na. Ayan. Laro na siya, guys, oh. Ang galing niya maglaro ng pogs. Ayun, oh. Pinulupot niya na, kinagat pa. Ayun, galing talaga niya mag, ano, maglaro. Sinungkit-sungkit siya pa. Oo. Diba? Mamili ka lang dyan kung saan sungkitin mo. Oh, ay saan? Yan, guys, namimili siya. Namimili siya kung anong ititira niya. Tirahin mo. Oh, ikaw naman, tumira. Ayan, pasok. Pasok. O, ayan, pasok. Galing. Sililip niya pa. Oh, ayan. Kuhitin mo. Ayan, oh, galing niya magkuhit, oh. Aba, nangamot pa gud. Sungkitin mo. Aba, tumakbo. Wala na. Tumakbo na siya, guys. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye.